Smuggle, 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 smuggle.
Para sa Rated X numero fifty-one, Canton Israel. Isa lamang po sa mga lead convener ng X sa Smuggling Movement ang muling sumasa inyo para hatiran kayo ng mga pinakahuling ulat na may kinalaman sa illegal tobacco trade. Samahan niyo po ako hanggang sa kabuuan ng episode nito at atin na pong dadakuan agad ang ating mga headlines. Philippine Vape Festival, udlot sa pagsalakay ng I T T F. Magbiyenan sa Palawan, nadakpan. Sasakyang WIGO, puno ng kontrabando, ayon. Pati yung WIGO, tangay. Convoy na baboy sa Davao at Maguindanao, dalawang Chinese nationals at iba pa huli sa checkpoint operations. At para sa ating infographic of the week na inyo naman po mapapasyalan sa facebook dot com slash x sa smuggling, facebook dot com slash x sa smuggling, narito, lalaki na nahuling nagbebenta ng mga peking yosi sa Bacolod noong twenty eighteen, kulong ng labing-anim na taon. At ayon sa Negros Weekly na inilabas noong August thirteen, twenty twenty-four, nasentensyahan na po ang isang businessman ng labing-anim na taong pagkakakulong at multa na may mahigit dalawang daang libo. Beyond reasonable doubt po, guilty! Itong negosyanteng ito na nagbebenta ho ng peking sigarilyo. Ayon po dito sa ulat, ang negosyanteng ito ay nakapagpiyansa nung siya ay dininig. Pero nag-jump bail. Oh, nag-jump bail ho itong uh, negosyanteng ito. Kaya siguro eh, sa ngayon eh, wanted na ho ito. Wanted na po itong uh, nagbenta ng peking, nagbebenta ng peking sigarilyo noong twenty eighteen. Ang masakit po pala dito, hindi lamang po yung mga private cigarette company ang nag, naghahabla kaugnay po sa copyright law, copyright infringement law, kundi maging ang B I R ay sasampahan o sumas-, sumasab-, sumasabay din po sa pagsampa ng demanda. Yun po ang pinakamasakit. Oh. Kasi inaakala natin na yung mga manufacturer lamang ng sigarilyo, yung mga legit manufacturers lamang ang maaring makapaghabla. Pero maging ang B I R, Bureau of Customs at iba pang mga kaugnay na ahensya ay maaari rin pong o magsampa ng kaukulang demanda laban po sa mga violators. So gaya po na itong pangyayaring ito sa Bacolod, ay ito pong taong ito na Adam ang first name ay kasalukuyan na pong pinaghahanap. Kaugnay pa rin sa Peking Yosi, bago ko po i-detalye itong balitang ito, dalawa huli sa Passi City, nais ko pong ipagbigay alam na si James Chu Chen at si Donel Heruta, sila po yung dalawang nahuli nagbebenta ng peking sigarilyo three weeks ago, ay nakasuhan na po dito sa aming Department of Justice via regular filing. O, nakasuhan na po sila. Hindi pa lang ho natin alam ang detalye dahil ayaw po ibigay ng Department of Justice yung kopya ng kanilang docket. Eh, pinuntahan ko po yun para alamin. Pero sabi eh, hindi pa raw po available para po sa publiko. Ayan, isa po magandang balita. Samantala sa Passi City, ito po sa Iloilo, ayan, nahulihan po yung dalawang lalaki. Ah, nasa kanilang pag-iingat ay mga peking sigarilyo na nagkakahalaga po ng five hundred thousand pesos. Sila po ay nahuli dahil po sa intelligence ng Regional Maritime Unit, Region six. Congratulations! Ito pa, nauuso pala yung convoy. Back to back ho ito, dalawang-dalawang, dahil dalawang convoy stories po ang aking hatid ngayon. E, convoy po ito sa Davao. <laughs> Dalawang Chinese national nakasunod ho dun sa kanilang uh, inupahan o sa kanilang eh, elf van, no? Na punong-puno ho ng mga smuggled cigarettes. Ito mga intsik ko kasi eh, wala akong tiwala. <laughs> Walang tiwala sa mga Pinoy eh. O gaya na lamang ho nung nagbebenta ng smuggled cigarettes. Ah, pina, tinutukan niya, no, yung Pilipino nag, na nagtatransaksyon. Ayun, puti siya, tiklo. Ito rin naman, sa Davao naman po ito, nakasunod ho sila doon sa kanilang eh, elf na punong-puno ng smuggled cigarettes. Inilalako daw pala ito sa mga bayan-bayan. Sinasabi, galing daw po ito ng Maynila o galing po ng southern tip ng Mindanao. Kaya yan daw po ay kanilang nilalakot, binabiyahe. Eh walang tiwala, nakasakay sila sa S U V nila at yung sa harapan, nandoon naman po itong elf van, eh nasita. O, sa isang checkpoint. Ayun, tiklo, buti nga sa inyo. At ito naman yung pangalawang uh, convoy o sa U P, Maguindanao naman po. Ito ay malaki-laki dahil uh, six hundred thirty thousand. Pero mas malaki ho yun sa mga inchik ha. six hundred thirty thousand po uh, na smuggled cigarettes, dalawang sasakyan at limang arestado. Ano po ang sasakyan ginamit? Isang Hiace at isa rin pong minivan na Suzuki. Nagko-convoy in na checkpoint. Ayun, <laughs> Kumpiskado ang mga smuggled cigarettes na lula ng dalawang sasakyan. Kapag ganyan, no, pati yung mga sasakyan kumpiskado. Doon sa mga incheck, ano, kumpiskado rin po yung kanilang Honda S R V A. <laughs> At ito, panibagong back-to-back. Back-to-back naman po sa Palawan. Isa ay sa Roxas, Palawan. Babae, tiklo sa hot pursuit. Dahil anong ginagawa ng babae? Naglalako ho ng kaniyang uh, kinuha doon sa isang van ah, na smuggled cigarettes. Nakita po itong babae, nagtatransak ho doon sa van at uh, nila, nila, nililipat doon sa kanyang sasakyan. Samantalang itong babae ay naglalako naman doon sa mga barangay-barangay. Eh, nung pumunta o dumating ho yung mga pulis, hindi na po nila inabutan tong babae. Ah, buti may kumuha ng plate number. Ayan ang maganda sa citizens reporting eh. Kinuha yung plate number, ayan, nagkaroon po ng isang hot pursuit uh, operations para huhulihin yung naglalako ng sigarilyong smuggled. Hmm. Ayun, yung babae na, na nasabat, natiklo dahil sa isang hot pursuit operation. Eh maliit lang naman ho yung bayan ng Roxas. So, ayan po ang nangyari. Ah, nang mahuli ho yung babae, siyempre tinanong ng pulis kung saan mo kinukuha. Gaya rin sa kaso ni Donel Heruta, nang siya ay matiklo, tinuro niya yung inchik na kanyang supplier dito sa Iloilo. Ito naman, tinuro niya ngayon kung sino yung kanyang supplier at doon natunton ng mga pulis na mas maraming smuggled na cigarettes na nakaimbak sa isang apartment na inuupahan ng isang lalaki. So kaso mo, hindi ho nila nahuli yung lalaki. Ah, hindi ho nila nahuli yung, yung pinagkukunan nitong babae na naglalako sa mga barabarangay at sari-sari store. At back to back, <laughs> ito naman back to back ho. Sa Brooke's Point, Palawan naman po, magbiyenan naman ito. O, nahuli ho yung kanyang wigo. Wigo puno-puno, punong-puno ng kontrabandong yosi noong Agosto labing lima lang, bagong-bagong balita ho ito. Paano po nadakip itong magbiyenan? E siyempre sa isang checkpoint na sinigawa ng P N P. Nang makita nila itong wigo na mukhang punong-puno, in-examine ho nila, ayun, tumambad. Mga smuggled cigarettes dala-dala ng magbiyenan. At ang pinakamalaking lambat, no, pinakamalaking huli, dragnet ah, sa smuggled cigarettes uh, operations, ito pong nangyari sa Sultan, uh, Sultan Naga Dimaporo, S N D Lanao del Norte. Ayon po sa report, nahulihan po ang si nahulihan po si Haji, alias Haji, <laughs> Na maabot po ng nine point three million na smuggled cigarettes. Ayan, Haji. Hmm, paano ka ngayon? Himas rehas ka ngayon, ha? Sa Barangay Piraka, Sultan Naga Dimaporo, sa Lanao del Norte noong Agosto labing-sais lamang. Dalawang araw pa lang nakakalipas. Pero ayan, no? Congratulations po sa P N P, uh, P P O, uh, Lanao del Norte Police Provincial Office sa pagkakahuli ninyo kay Haji. Mm. Mm. At uh, yan po ang isa sa mga achievement ng Provincial Director na si Police Colonel Roy Magsalay. Mabuhay kayo sa pagkakahuli ninyo kay Haji ng nine point three million worth of smuggled cigarettes sa Lanao del Norte. At bago ko po dakuan ang ating mga pabidyo, <laughs> ah, nais ko pong pasalamatan ang D T I Region six. Kami po ay umattend ng kanilang pa-seminar. Ito po, no, seminar po ang Product Standards Accreditation and Vapor, on Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products noong Agosto labing-lima. Yung inyo pong nakikita ay si Provincial Director ng D T I na si Maria Dinda Tamayo. Maraming salamat po sa inyo. At uh, kami po ay uma- kami ng aking anak ay umattend po niyan. At yung Vape Regulations Act ay pinaliwanag po ni Attorney Miranda sa amin. At sinasabi nga po dito, sinabi ho niya na kailangan daw by September, uh, kailangan daw po by September, eh, meron ng uh, B P S mark, uh, meron ng Product Philippine Standards mark or I C C mark yung mga vape. Eh sabi ko, eh di sabi ho ni, ano eh, ni Usec Nograles eh, sa January pa. Oh, sabi ko, naka-attend daw ako nung symposium niya dun sa kanilang uh, na panel discussion. Eh sabi ho ni uh, Usec Nograles eh, sa, sa, sa Enero pa. Ang paliwanag po ni Attorney Miranda, yun ay before na lumabas yung direktiba galing sa Bureau of Philippine Standards. May, may rason nga naman kasi nung in-announce ni Usec Nograles yun ay inaantay pa yung final na direktiba galing sa Bureau of Philippine Standards. So nagpauna na ho siya na binibigyan niya ng six months na palugit ang mga manufacturers para makakomply doon po sa mga etiketa na kailangan pong idikit doon sa kanilang mga sa mga produktong vape.
Oh. Eh, lumalabas ho hanggang Enero. Sa January five, kailangan lahat ay meron ng stickers. Pero uh, nang lumabas po yung uh, official na direktiba galing sa Bureau of Philippine Standards, kailangan daw po by September. Hindi ko lamang po alam kung ano ang magiging kahinatnan niyan, kung makakahabol nga ang mga manufacturers sa requirement ng D T I Bureau of Philippine Standards. At eto na po ang ating breaking news. Um, kanina lang ito, mainit-init pa ito, ang mga gawing bandang alas dos, alas tres. Ah, eh, pinost na po natin yan sa ating N C U P Files na webpage. Yung day two ng Philippine Vape Festival na udlot. Nahinto ho. Bakit? Eh di sinalakay po ng B I R, ng Illicit Trade Task Force ng B I R. Mabuhay kayo. Ang Philippine Vape Festival o VapeCon dyan po sa Las Piñas City, sa Tent City ni Villar. <laughs> Ah, malas yung lugar na yan. Malas yung <laughs> At yun, tumambad po ang uh, taksan-taksan, maraming vape na kinumpiska. May nagtatanong ka, Anton, bakit daw po kinumpiska? Eh, hindi naman nagbebenta. Ayun ang problema. Hindi ba pinaliwanag ng organizer ninyo na ito ang mga risks, na ito ang dapat ninyong i-comply, na dapat lahat ng inyong i-display ay meron ng sticker? O manapay, meron bayad na ang excise tax ng mga yan. Kasi walang lalabas, dahil po dito sa sticker na to, sa excise tax na to, ah, mahigpit na ipinagbabawal ang anumang vape item na lalabas sa bodega ng hindi bayad ang excise tax. So kahit ipinamimigay yan, kahit ipinamumudmud yan, dapat bayad ang excise tax. Ang tanong, binigyan ba kayo? Ipinaalam ba sa inyo ng organizer yan? Eh kung hindi ipinaalam, siguro malaki ka talaga kinikita ng mga ganitong pa-event eh, no? Pa-event eh. Eh, tanong nyo sa kanya, ba't di kayo binigyan ng warning? O, kayong mga uh, exhibitors dyan sa Philippine Vape Festival na yan, ba't hindi nyo sinabi na ito dapat namin gawin? O, pinabayaan nyo lang kami as if na walang batas, as if noong panahon na maluwag pa. Hmm, tanong nyo dun sa organizer kung sino man yung organizer na yan dahil hindi yung pinalam sa inyo. Pangalawa, ha, pwede rin ko yung sal- salakayin ng D T I kung walang permit. Dapat yung mga ganyang event, eh, hinihingian po ng permit na galing po sa D T I. Sa aking humble opinion, ano po? Dahil yung mga ganitong promotional event, eh, nagmamagnet po yan ng mga kabataan. Tingnan nyo naman yung crowd, puro kabataan. Na nagbabaka sakali na makakuha ng free vape. Hmm.
Ah. So ayan po ang nangyari sa Philippine Vape Festival, yung mga nakadisplay na produkto ng mga exhibitors, ano, nilimas po sila. So ilang milyon din yan. At antayin niyo yung uh, pagsampa ng kaso sa inyo, yung demanda ng <clears throat> B I R kung ang inyong magkanong babayaran, kung ikaw man ay isa sa mga exhibitor at yung mga produkto mo ay napag-alamang hindi bayad ang excise tax, e kukumputahin nyo, susumahin po yan, kasama po yung penalty at yung iba pang mga danyos, eh malaki-laki din po yan. Eh kung yung inyong dinala dyan, eh pinagmalaki mo, dinisplay mo, ay maabot ng isang milyon. Yung inventaryo ay nako po, <laughs> ang babayaran mo dyan siguro mahigit eh twenty milyon siguro. Eh, hindi ko alam, hindi ko alam. Ano? Pero malaki po, hindi lang ho yung computation, yung patong-patong, kundi may times ten pa. Ah, depende na rin sa inyong pag-uusap. Eh, masakit nga lang ho dyan, bukod po sa naudlot, bukod sa potensyal na kayo'y pagmumultahin ng B I R, sa potensyal na baka kayo'y makasuhan, hindi ko alam kung dapat managot yung organizer ninyo. Ah, alamin nyo, tanong nyo sa clause, tingnan nyo sa kontrata ng pag-sign up ninyo kung bago kayo nagbayad ng ilang daang libo para dyan sa booth ninyo. Hmm, kung pinaliwanag ba ng organizer nang sa ganun hindi sana nangyari ang mga ganitong insidente. Napakalungkot po ng, ng mga naging uh, sirkumstansya ngayong araw na ito para sa mga sumali dyan sa Philippine Vape Festival.
Smuggle, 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 smuggle.